So, ari na mi o mga kaheneral. Lantawan ninyo among sitwasyon diri, di na namo masabtan. Ang mga motor, mga tricycle, nag-ano na, left and right na sila. May ano, may nasa front, merong nasa gilid, may nasa likod. Yan, yung iba papunta sa left side. Tapos yung iba naman papunta sa right side. Nagaganito yan siya nung nagkaroon ng sira yung isang trailer dyan sa unahan guys. Kanina pa yan, mga ilang ano na kami dito, mga ilang minutes na.
Lata ba yan? Asa man ta pagawa sa
Mao gani asa ta magawas ani, mao ni problema. Kay kini nagbangga oh na diri diri pod. Sa tubangan naa. Diri naa. Diri pod naa. My God, traffic pa mo. Grabing traffic. Kay na nadaot dito nga truck ko at atong
Takaw na lang tani.
ay kalami pa ko na lang maglakaw.
Ay, kato ka nakabalik.
O, lantawan ninyo ang duha ka tricycle o na mag-abot na sila ron. Na anang nasa front guys oh. Maglibog na asa na mag-agi. O, mato gipauna na lang ang isa. Karon pa ko ka-experience ani nga ingon ani kadugay ang traffic diri sa General Santos City kay dili man gyud ni siya ingon ani no. Nagkalit lang siya kay tungod atong truck nga perting dako ah. So kani siya nga time abi namo okay na. Abi namo makalusot na mi. Sus dili pa di ay kay naa gyud dito sa unahan ang katong trailer nga nagbabag.
Wala. Siya di ang nakaharang oh, ara oh. Ah, mao na ang nakaharang dalan. Yan ang nakaharang sa ano sa dalan.
Nakaharang. Dito tayo,
Wala siya doon oh, mga ah, pwede da ay dito oh.
Ay, dito tayo.
Ah, pwede dito mag-agi.
Saan?
May na lang na yung mga traffic enforcer. Sao na lang kung wala.
Ayan, grabe ka traffic.
Grabe oh.
Ayan, mga kahenerals, mao na ang nagbara. So ang iyahang giano gi-occupy di ay ano na no, ang left o ang right side na na ano kalsada ang iyahang gi-occupy. So mao day na ang duha ka ano way dili na kaayo mag-function kay giano na niya, gi-occupy niya tanan. So dito sa ano oh, sa left side nga dalan wala na naga ano naga tarog ang mga sakyan didto. Buti na lang diri sa amo sa right side, biskan nakaano ni siya diri, nakalock ni ang lawas aning trailer, makaagi mi diri sa right side kay ang iyahang budiga open man. So gikan man gud ni siya sa budiga. Tuwara ang iyang budiga oh. Na dira sa may unahan. Tabunan sa tricycle. Na dira. So dira lang mi mag-agi no, paliko. So mauna na siya, makalusot daw mi ani ingon sa mga pulis. Nana ang mga pulis kay ano na gyud, hasol na kaayo, nakahasol na siya sa mga tao. Ang traffic kay grabe, pila na ni ka oras kay gikan sa pag-adto namo, pagpaingon namo gikan Fatima padulong diri sa palengke, nag-ano na siya, ingon ani na ang sitwasyon. Pero kami ato nakaagi pa mi. Pero karon gyud wa na, naglisod na kay naghuot na ang mga sakyanan. So ara na guys, naginahinay na gyud ta og ano no, isdog na nakaagi na ta diri sa kilid. Kaagi na ta sa kilid diri sa may budiga niya banda. Ug tuara o ang kuan, gitabangan na gyud siya. Gitanggal na ang iyang mga ano kargo kay para mugaan-gaan ang sitwasyon. Ang mga tao diri guys, o kasagaran mga motor no, daghan jud motor diri sa General Santos City oy. Na mga truck, wa gyud ka idog ang mga truck. Ang mga uban nga mga ano diri, mga nag-commute, mga pasahero, nag-ano na lang sila, nagbaktas. Kaysa daw magsige sila gulat, maabtan sila og pila ka oras basi magabian pa, mao nang nagbaktas na lang daw sila para at least naay ano ba, gaan-gaan ang ilahang kuan oras.
Sinuway pa lang traffic na.
Sila Balay.
Napay uli ano. Napay matuli. Adi na sila manguli siguro. Bahala kayo.